Ayan, 2 weeks na nga pala ngayon ang puppies ni Milka.
Kailangan
Kailangan ko na nga pala silang i-deworm. Ako na nga lang po ang magdi-deworm sa kanila at hindi ko na sila dadalhin sa vet clinic.
ako napaka
Kabata pa kasi nila para mag-travel-travel, baka makakuha pa ng kung ano-anong virus. Ang pang-deworm naman na gagamitin ko ay recommended din ng aming vet na pinagpapaturukan.
ang
Basta susundin laang yung instruction na nakalagay doon sa pang-deworm.
kan hihintay
Hintayin ko lang silang matapos dito at i-deworm ko na nga sila.
at
Umalis na nga si Mami Milka nila at ayan, gising na gising silang lahat. Kaya ihahanda ko na nga ang gagamitin sa kanila sa pagdi-deworm. At eto na nga po ang ating gagamitin sa pagdi-deworm.
at
Mahalaga po itong timbangan kasi titimbangin natin ang bawat isang puppy.
syempre
Siyempre, yung pang-deworm na gagamitin natin at etong syringe na 1 ml po yung gamit ko. Hindi rin mawawala ang listahan ng kanilang timbang para naman namomonitor ko kung gaano ang ibinibigat nila tuwing i-deworm ko sila. Dinisinfect ko nga pala muna itong timbangan tapos nilagyan ko ng pati pad dito sa ibabaw at dito ko nga ilalagay ang mga puppy. At dahil nga wala pa silang pangalan ay ang gagawin kong pagdi-deworm ay uunahin ko mula sa panganay hanggang sa bunso.
at
At ito nga po pala yung panganay, si male 1, ito naman po si male 2, yung pangalawa, at si female 1, ayan. Ang sumunod, itong si female 2, at ito po si male 3, ang pinakabunso po. At alam niyo po ba, itong si bunso ay namula ang puwitan niya at nagsugat. Pinagtiyagaan ko nga pong linisin ng maligamgam na tubig at nilalagyan ko po ng langis para po maghilom. At ayan nga po, after 2 days ng paglilinis ng maligamgam na tubig ay hilom na po. Ayan, tuyong-tuyo na po yung kanyang bandang puwitan.
pinapahiran
Pahiran ko lang po iyan ng langis ng niyog.
nakakaawa
Kakaawa po kasi iyak siya ng iyak tuwing siya ay dumudumi. Siguro po nahahapdian siya. At ayan po, magsisimula na akong magtimbang sa kanila. Titimbangin ko muna silang isa-isa at ililista ko na lang yung timbang nila.
kapag
Pag natimbang ko silang lahat ay saka ko na lang sila paiinumin ng pandeworm. At eto nga ang nauna kong timbangin, si male 1.45 po.
at at
Eto po siya, kulay brown po ang ilong niyan. Ang sumunod naman ay itong si male 2, kulay itim naman po ang kanyang ilong.
ang
At tumimbang din po siya ng 0.45. Ang sinunod ko namang timbangin ay itong si female 1. Ayan po, ang kulay po ng ilong niyan ay katulad ng kanyang sa Lolo Almond. 0.45 din po ang kanyang naging timbang. Pare-parehas naman po kasi ang kanilang laki.
at
At ang isinunod ko naman po ay itong si female 2, choco liver po siya. Ayan po, at napakalikot, sobra. May white markings po siya doon sa bandang paa, para bang medyas.
may
At wala pong pinagkaiba sa kanyang timbang, 0.45 din.
at
At ang huli nating titimbangin ay itong si Bunso, si male 3. Yung timbang naman po niya ay hindi na umabot sa 0.45 pero konting-konti na lang po at 0.45 na din. At ngayon po, paiinumin ko na po sila ng pang-deworm.
din.
Dahil tumimbang sila ng 0.45 kg ay paiinumin ko po sila ng 0.45 ml na pang-deworm. Isa-isa ko na nga po silang pinainom nito at dahan-dahan lang po para hindi po sila masamid. Baby po po kasi sila.
At
Una ko nga pinainom ay yung panganay hanggang sa bunso. Huwag na huwag po tayong malilito sa pagpapainom. Kailangan hindi sila makadoble. Medyo nahirapan nga ako sa pagpapainom sa kanila. Ayaw yata nila ng lasa. Nagtagal nga ako bago sila mapainom lahat. Lalo na itong si Bunso, talagang nagpupumiglas siya. Ayaw niyang uminom.
At
Siyempre, dahil diniworm ko ang mga puppies, ay si Milka po ay isasabay ko na rin sa pagdideworm.
dahil
Sa kanya umiinom ng gatas ang kanyang mga anak ay kailangan wala din siyang worm.
up
4 na kilo at kalahati nga lang pala po si Milka. At ang ginamit ko ring pandeworm sa kanya ay yung ginamit ko sa kanyang mga anak. At tingnan nyo naman, para naman puppies itong si Milka, ayaw ding uminom ng pang-deworm. At ayan, tapos na po ang pagdideworm sa ating mga puppies. Ang susunod pong deworm nila ay after 2 weeks na ulit.
at.
Kung nagustuhan nyo po ang bidyong ito, pakipollow naman po ng aming page. Paki-like and share na rin po ng video na ito para po mas marami pa pong makapanood. Maraming salamat po!